Marami sa mga bus terminal nagpapabayad sa C R. Bakit ganun? Ito wala, walang emergency exit. Ayoko po na marinig yung mga high capacity buses. Hulihin po lahat. Hulihin lahat na na mag, uh, ano, kumakarga ng more than the, na nakasulat na capacity.
Ginisa ni Senator Raffy Tulfo sa Senate Committee hearing ng Public Services noong ikapito ng Nobyembre ang mga tauhan ng Department of Transportation o D O T R. Ito'y sa hindi maayos sa sistema sa mga bus terminal sa Maynila matapos ang kanyang inspeksyon sa mga terminal ng bus nitong Oktubre. Tumambad sa kanya ang kakulangan sa palikuran, mga security personnel at iba pa. Pero ang problemang yan, hindi lang sa Metro Manila nararanasan. Sa surprise inspection kasi na isinagawa kaninang umaga November twenty-one ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B kasamang Land Transportation Office o L T O sa Baguio City, tumambad sa kanila ang kaparehong mga problema. Kabilang na riyan ang kakulangan sa security plan na malinaw na nakasaad sa Memorandum Circular Number two thousand twenty-one dash zero thirty-five.
Maraming gagamit na naman ng public transportation, kaya po kailangan natin maging uh, uh, stricto sa implementation ng mga policies ng L T O, L T F R B. Kaya malapit na naman po ang peak season, magkakaroon na naman tayo ng mga inspection sa mga susunod na mga araw.
Ang problema, kulang na nga ang security plan, wala pang malinis sa palikuran ng mga binisitang bus terminal. Kung mayroon man, abay, kailangan pang magbayad.
Dapat yung C R malinis, walang bayad, pang babae, pang lalaki, meron pang pang P W D, et cetera. So maraming requirements sa terminal na kailangan nila i-comply. Iyon ang nakita natin isa. Saka hindi maayos ang terminal.
Ang isang unit ng bus naman na ito, aakalain mong kumpleto. Mayroon kasi siyang fire extinguisher, C C T V, dashcam at G P S.
Expired yun. Wala expired. I-consider itong expired. Awan ni sticker na. Awan ti...
Walang sticker.
Walang reference sa expiration. Pag walang reference sa expiration, kinoconsider natin expired.
Yun nga lang, nang suriin na ang fire extinguisher, hindi naman mabasa dahil ang mga letra nakasulat gamit ang ibang lingwahe. Wala ring expiration date sa label at ang iba, expired na rin. Malinaw na paglabag ito sa Department Order Number two thousand seventeen dash zero one one.
May babala tayo sa lahat ng hindi susunod. Actually, pagdating sa mga bus na wala yung mga sinasabi nating accessories, may corresponding penalty.
Nangungupahan lang kasi yung partas dito, sir, sa kwan. Gugpak eh yung walang wala pa kaming mga restroom. Talagang kailangan naman sumunod sa mga kwan, sir. Ba, alituntunin ng kwan L T F R B at saka L T O. Para rin sa kaligtasan ng mga pasaherong bumibiyahe, sir.
Mula sa anim na terminal ng mga bus company sa nainspeksyon, isa lamang sa mga ito ang pumasa. Ang mga ito, isa rin sa ikinababahala ng biyaherong si Rico. Madalas kasi niyang mapansin na walang fire extinguisher ang nasasakyan unit ng bus.
Some bus, I think, if I'm not mistaken, um, hindi nila provided yung mga fire extinguisher as well as like for example, yung parang pambasag sa mga window just in case kunyari magkaroon ng sunog. At tapos yung katulad dun sa nabalitaan sa Thailand yung bus, yung nasunog talaga sila. Konti lang konti lang ata yung nabuhay kasi parang di ata sila nakalabas. So dapat ano, kapag sa mga ganong circumstances, dapat may mga pambasag sa mga salamin para if hindi gumagana yung mga entrance at exit, meron silang way para makalabas.
Sa ngayon, binigyan ni Senator Raffy Tulfo ng isang linggo ang D O T R para ayusin ang sistema sa mga bus terminal sa inaasahang dagsa na rin ng mga babiyahe ngayong Disyembre.
Kung talagang totoo, meron kayo ginagawa inspection, lahat may nag-inspect para sa gulong, sa C C T V, et cetera. At syempre, meron silang pinile na report na we inspected this bus this day and everything is okay. At pagbabanggain mo yon doon sa mga violations na kababanggit ko lang, sibakin mo dahil nagsinungaling.
Ang mga bus company sa sinita ay irerekomenda sa main office ng L T F R B para tingnan kung anong maaaring ipataw na parusa na kaakibat ng bigat ng paglabag. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.